Public High School, High School Batch twenty fourteen Reunion. Date, February tenth, twelfth, twenty twenty-four. Las Verdes Private Resort, Batangas. Mga kabatch, ilang taon na tayong hindi nagkikita. Tara, magbalik tanaw at magbonding muli sa isang epic beach staycation. Sagot na ang villa, inuman, at memories. Sino game? Confirmed attendees, Paolo, Mira, R J, Louie, Sheena, Brian, Kay, and more. Comment below kung sasama ka. Huwag K J, once in a lifetime lang to. Nasa break room ng call center si Kay nang makita niya ang message sa kanilang alumni group. Matagal na rin siyang hindi nakakapagbakasyon at pakiramdam niya'y paulit-ulit na lang ang takbo ng kanyang buhay. Panggabi, toxic na customers, pagod sa umaga, tulog sa hapon, gising na naman sa gabi. Wala rin siyang boyfriend. Ilang taon na rin siyang single at sa totoo lang, nakakalungkot ding isipin na wala siyang makasama kahit sa simpleng dinner o movie date. Matagal niyang pinag-isipan kung dapat ba siyang sumama. Wala siyang masyadong close friends sa batch nila. Pero naisip niya, bakit hindi? Malay niya, baka makita niya ang the one. Count me in! Sa parking lot ng isang mall sa Bulacan, nagtipon ang grupo bago sumakay sa dalawang van patungo sa Batangas. Si Kaye, naka-summer dress at shades, tahimik na pinagmasdan ang mga dating kaklase. Halos lahat nagbago na. Si Paolo, ang dating heartthrob, mas mukhang rugged at lalong gumuwapo. Si Mira, ang dating queen bee, mas palaban at mukhang mas matapang na ngayon. Si R J, na noon ay tahimik at nerdy, ngayon may misteryosong dating. At si Louie, ang dating crush ng bayan, hindi pa rin kumukupas ang itsura. Tahimik lang ito, pero sa simpleng ngiti niya, parang ang daming babae ang bumabalik sa high school kilig nila. Habang bumibiyahe, nagsimula na agad ang inuman. "Shot na, Kaye," sigaw ni Paolo, iniabot ang baso ng alak sa kanya. "Tangina, nag-umpisa pa lang tayo, lasing na agad kayo?" Sigaw ni Sheena mula sa likod ng van. "Ganyan talaga pag reunion. Reconnect agad," sagot ni Mira, sabay kindat kay Louie. Napangiti si Kay. Medyo awkward pero masaya rin naman. Pagdating nila sa Las Verdes Resort, namangha ang lahat. Pribado, maganda, may infinity pool at overlooking sa dagat. Parang perpektong lugar para sa isang reunion na puno ng saya. Pero sa isang sulok ng resort, may isang punong matayog, parang mas matanda pa sa resort mismo. Napapaligiran ito ng kandila, bulaklak, at may lumang karatula. "Huwag guguluhin ang punong ito." Hindi maiwasang tumigil ang tingin ni Kaye sa puno. May kung anong malamig na pakiramdam siyang naramdaman sa katawan. Napansin niyang si Louie rin ay nakatingin doon. "Tingin mo, bakit may ganyan?" tanong ni Kay. "Wala lang yan. Pampasindak," sagot ni Paolo, sumingit sa usapan. Nagkataong lumapit ang isang matandang babae, isa sa mga staff ng resort. "Iwasan niyo ang punong yan," sabi nito. "Sagrado yan, huwag niyong babastusin." Nagkatinginan ang grupo. May katahimikan. Pero sino ba sa kanila ang makikinig, lalo na kapag nagsimula ng dumaloy ang alak at tukso? Pagsapit ng alas otso, nagsimula ng lumalim ang gabi.
Ang inuman ay naging wilder, nagsimulang maglandian ang ilan, may nagtanggal na ng saplot at naglublob sa pool, at ang ilan ay nagkukumpulan na sa isang tabi, nagpapalitan ng mapanuksong titig. "Wala ka pa ring boyfriend, Kaye?" Biglang asar ni Mira habang nakayakap kay Louie. "Wala pa. Dapat ba meron?" Sagot ni Kaye, sinadyang tumingin kay Paolo. "Malay mo, andito lang siya." Kantyaw ni Paolo, sabay kindat. Sa ilalim ng tama ng alak, lumalim ang tukso. Si Mira, panay ang dikit kay Louie. Si R J at Sheena, halatang may namumuong tensyon. Si Paolo, lantaran ng humihimas sa hita ni Kaye. Hanggang sa may nag-alok ng dare. "Punta tayo sa punong bawal." Nagkatinginan ang lahat. "Baka may multo." Biro ni Sheena, pero halatang may takot. Pero dahil wala ng atrasan, sinakyan na lang ng lahat ang hamon. Sa ilalim ng buwan, tinahak nila ang madilim na bahagi ng resort patungo sa sagradong puno. Tahimik ang lugar, parang ibang mundo. Naglatag sila ng banig, nagbukas ng alak at nagpatuloy ang kasiyahan. Si Paolo, habang lasing, lumapit sa puno at umihi rito. "Sagrado ba to? Eh di ko na rin," sigaw niya, sabay tawa. "Paolo, tama na ni Louie." "Takot ka?" Bulong ni Mira kay Louie, hinahaplos ang hita nito. Sa halip na makinig, lalong nagwala ang grupo. Naghalikan si Paolo at Kaye, si Mira at Louie, habang ang iba naman ay lasing na nagtatawanan. Sa gitna ng kanilang kasayahan, isang babae ang lumitaw mula sa dilim, mahaba ang buhok, maputi ang balat at may kakaibang ngiti. "Guys, dating classmate natin to, si Ana!" Sigaw ni R J, yakap ang babae. Nagkatinginan sila. "Walang Ana sa batch natin." Ngumiti lang ang babae. "Ano, shot pa tayo?" Ilang saglit lang, nawala si Paolo. "Paolo!" Sigaw ni Kaye. Sinundan nila ang tunog ng kanyang pagtawa. Pero nang matagpuan nila siya, wala siyang saplot at nakatayo sa ilalim ng puno. Dalawang babaeng mahahaba ang buhok ang nakayakap sa kanya, hinahaplos siya. Sa unay parang sensual, pero nang lumapit si Kai, napansin niyang duguan na ang katawan ni Paolo. Nang subukan siyang hatakin ni Kaye, lumingon si Paolo at ang kanyang mukha ay parang nawalan ng buhay. Isa-isang nagkawalaan ang grupo. Si Mira, hinila sa madilim na bahagi ng gubat. Si R J, nawala sa isang lumang cottage. Si Louie, kahit anong laban niya, ay nawala rin sa ilalim ng puno. Si Kaye, takbo ng takbo lumingon at nakita ang buong barkada niyang nakatayo sa tabi ng puno. Paolo, Mira, R J, Louie. Lahat sila nakangiti. Pero hindi na sila tao. Nagising si Kaye kinaumagahan sa tabi ng dagat. Nang tanungin niya ang staff, isang sagot lang ang nakuha niya. "Ma'am, mag-isa lang po kayong nag-check-in dito." Aral ng kwento. Huwag lapastanganin ang hindi mo naunawaan. Hindi lahat ng nilalang sa dilim ay nagpapatawad. Sa sagradong puno ng Las Verdes, may mga bagong kaluluwa na namang nagbabantay.